Ay nako, yata, tila yata ginawang Eat Bulaga ni Sotto itong hearing. <laughs> Saka si Ping Lacson, binara po ni Senator Rodante Marcoleta. Nako, ito na, yung sinasabi ko sa inyo. Oh, may direksyon ng komite nyo, ha? May direksyon. Si Senator Rodante Marcoleta, wala. Eh parang bakit naman ngayon, eh parang nagsisimula pa lang kayo. Di ba? Napansin nyo? Yung, yung init, ng, yung init nung dati si Senator Rodante Marcoleta pa ang nakaupo sa Blue Ribbon Committee, mapapansin mo yung mga Discaya, tiwala kay Senator Rodante Marcoleta na mag-umamin at magsalita ng mga big fish. Ngayon, itong mga to, <laughs> ni kapitbahay ni Discaya, hindi inaamin. Di ba sabi niya sa asawa, nagsinungaling. May sakit daw pero hindi naman, no? O, kinontempt nila kagad si Discaya. Ngayon, alam natin kung ano pagkakaiba ng komite ni Senator Rodante Marcoleta at ni Senator Ping Lacson. Aminin natin, Senator Ping, magaling din naman kayo. Pero hindi umaamin sa inyo ang mga nandiyan. Ibig sabihin lang yan, sir, hindi kayo mabisa. Puro kayo ebidensya. Di ba? Puro hayaan niya, magaling niya, investigador yan. O ay bakit si Senator Rodante Marcoleta nangingibabaw pa rin dyan? Ang hinihintay na ng tao dyan, di naman kayo eh. Magsalita si Rodante Marcoleta. Tama, bihira magsalita si Senator Rodante Marcoleta pero may laman. Pansin nyo? Okay, ito, panoorin natin, Discaya. Tama pala ang sinasabi ni Senator Rodante Marcoleta na pinagtatawa ng iba kung bakit daw ang Discaya hinihingian ng witness protection. Ito na, lumabas na kung bakit. Ito, panoorin nyo.
Uh, Your Honor, uh, I invoke my right po, Your Honor, kasi uh, wala pa po akong ano po, uh, uh, protection po.
Sir, ang protection nyo ay magsabi kayo ng totoo under oath.
Witness protection.
Kanina, inamin nyo na na nagbabayad kayo ng ten to twenty-five percent sa Quezon City. So, given yung range ng halaga ng mga proyekto nyo sa Quezon City, magkano ang range ng bigayan kapag kayo nagbabayad niyang ten to twenty-five percent?
Senator, with the permission
Tamo, ang protection daw pala nila yung pagsabi ng totoo. Anong klaseng pananaw yan? Humihingi ng protection to.
of Senator Hontiveros, the Senate President is recognized.
Yes, Mister Chair.
Mister Discaya, bigyan ko kayo ng advice, ha.
Ayan, yan na, ayan na.
Uh, this is uh, not because uh, um, I am a lawyer. It's because I have been here for ages, uh, since nineteen ninety-two. Ay ako ang pinakamatandang senador dito eh.
Yan na naman siya, siya pinakamatanda. Ilang beses namin narinig yan. Ako pinakamatandang senador dito eh. Naging senador eh. Yan na naman, narinig na naman namin to kay Sotto. O sige na, ikaw na pinakamatanda. Sige na.
Sa term, hindi sa edad. Mas may edad sa akin yung katabi ko.
Uh, um, meron kayong legislative immunity, huwag kayong matakot. Pag sa hearing kayo nagsasalita, pwede nyo invoke legislative immunity, magsalita kayo. Huwag nyo sabihin yung against self-incrimination. Hindi. There is such thing inherent sa mga committees yung legislative immunity yung tinatawag.
Sir, wala po kayo sa bulagaan, sir, ha? Yung legislative immunity po, yun yung sa kaso po. Ang alam ko lang, ha, hindi ka makakasuhan. Hindi magagamit laban sa'yo yung sinabi mo. Sir, yung hinihinging proteksyon ng Discaya, hindi para hindi sila kasuhan. Para kasuhan sila. Sir, maraming pera yan. Pwede mag, ano yan, mag-bail kagad yan pag kinasuhan yan. Ang hinihingi nilang protection, sir, yung sarili nila. Mamaya paglabas sila, ratratin sila, barilin sila. Bakit, sir? Hawak nyo ba buhay nila sa kalsada? Ha, paglabas niyan mamaya, ba, na-contempt naman, di man nakakalabas. Kung hindi makontempt yan, uuwi na yan bukas. Tama? Uuwi na sa ina, makalawa. Paano yung sakyan niya, ratratin? Bulletproof ba? Sir, sir, practical yung sinasabi niyang protection. Hindi yung sinasabi niyo, ano, uh, immunity, immunity na yan, sir. Diyan lang yan, sir. Sa totoong buhay, sir, wala niyan. <laughs> Paglabas mo ba dyan sa kamyasan, sa bahay niya, kung saan-saan yan, sa tingin mo, may yung immunity protection mo na yan, tatalab dyan? Hoy, pwede mong sabihin, halimbawa, may babaril na sa'yo, no? Naka, naka, halimbawa, riding tandem. Pwede mo ba sabihin, oy, may immunity ako. Di ba? May, may, immu- ba naman yan? So, ano, Sotto?
Kung meron kayong gusto ipagtapat, ipagtapat ninyo. Hindi pwedeng gamitin sa inyo pag sa hearing nyo ginawa, sinabi. Makakatulong kayo sa amin at matutulungan din namin kayo. Yun ang gawin ninyo. Pag, tatanong sa abogado nyo, alam ng abogado nyo yan eh. Baka lang ayaw nyo lang talaga sabihin yung doon ka dapat eh. Di ba?
Sos. Ayaw nyo lalagyan ng protection ng mga Discaya sa pisikal. Kasi nga, mapapahiya kayo kay Rodante Marcoleta pag ginawa nyo yon. Kasi nabitawan nyo na na hindi bibigyan ng protection yan. Nakakalabisan niya naman, kahihiyan na naman, kahihiyan niya naman. Kapag nagbigay ng protection si Discaya, kahihiyan niyo sa taong bayan yan at kay Senator Rodante Marcoleta. No? Protection, immunity, immunity kayo dyan. Pag lumabas yan mamaya sa bahay nila, ha, pwede niya bang sabihin dun sa babaril sa kanya, oy, may immunity ako sa Senate? Pwede ba yon? Barilin niya sa ulo niya kung talagang ano, dahil sa inamin niya dyan. Ang gusto ni si Discaya, ha, pagbigyan nyo. Hindi naman natin kinakampihan yan eh. Go! Bibigyan ka namin proteksyon sa isang kondisyon. Magsasalita ka ba? O sige, binigyan ng proteksyon. O, nagsalita sa mga tao mabibigat, ha, big fish. O, paglabas niya, may mga security na siya, may mga under protection siya. Diba? Yun ang gusto niyan. Aalokin mo naman na may sarili security yan, sir. Sa bahay nila, meron yan. Hindi security guard, ha. May mga bodyguard din naman yan. Kaya so nga lang, syempre, mas gusto niya manggaling sa gobyerno. Para ano man ang mangyari, mananagot kayo. <laughs> Ikaw na naman, sir. Ay, nako. Hindi yan bulagaan, sir, ha. Paalala lang.
Oh, sir, sir, senador na po kayo, sir. Yan ang hirap eh. Dapat talaga huwag na kayo pumunta doon sa bulagaan nyo. Kasi naaapektuhan po yung ating yung ating pagkukum uh, sa mga nasa paligid natin, kagaya niyan, di ba?
Kayo matakot at uh, kami, meron po kaming maibibigay sa inyong legislative immunity tinatawag. Ito
Legislative immunity, oh, alam ko yun. Parang ganun eh. Oh, legislative immunity, alam ko yan ha. Hindi ako abogado. Parang ganun eh.
Marcoleta is recognized.
As uh, last
Ayan na. Eto na ang tinik sa kanilang lalamunan. Pag nagsalita to, talaga nagpapantig yung tenga nila eh. Bakit? Dahil yun ang katotohanan ng sinasabi nito na lagyan ng W P P, Witness Protection Program, para umamin yung Discaya. Kung yun ang paraan para mapaamin ang Discaya, bakit hindi natin gawin? Walang pinagkaiba yan sa ano eh. May hostage, ha? May hostage. Ano kailangan mo para bitawan mo yung hostage namin? Padala mo ako ng helicopter dito. O sige, gagawin namin. Ibibigay mo lahat. Huwag lang saktan yung ano. O, huwag lang saktan yung hostage, di ba? Parang ganun eh. O, ibibigay natin. Ano pa gusto mo? Bigyan niyo ako ng isang ganto. O sige, sino kakausapin mo? Kausapin ko si secretary. O, ibibigay. Di ba pag hostage ganyan, kahit sa pelikula, yun ang gagawin dito. Hindi na natin hostage ang Discaya. Ang gagawin natin, makikipag-deal. Na, o sige, bibigyan ka namin proteksyon. O pero sabihin mo lahat. Pag hindi mo sinabi, agad-agad namin tatanggalin. Yun ang sinasabi ni Cayetano, na bagay na hindi ginagawa ng mga to. Kasi nga, mapapahiya sila pag ginawa nila yan. Kasi matatalo sila sa katwiran. Di ba?
week, I think, suggested a modality that is based on the law itself, which is uh, Republic Act sixty-nine eighty-one, where a potential witness can apply under the Witness Protection Program of the law.
Mm.
I think this is the best uh, remedy that any potential witness who wishes to come into the open, considering that he or she will be protected well by the law. Yun sana yung gusto nating uh, tuntunin noon.
Mm. Mm.
Ako po ay nalulungkot wala yung Justice Secretary because before I floated that idea, I made sure that that one is something that we can rely on.
<laughs>
I spoke to uh, a, an Undersecretary of Justice. Pagkatapos, okay naman siya nung umpisa until he recommended or he, he suggested that uh, The Secretary of Justice should also be consulted. So sabi ko, mas mabuti yung ganon. And then the Secretary of Justice called me personally. At ang sinabi nga niya, that is something that we can float. We can encourage people like that kasi pagkakaalam ko, ang Senado, magkabakas naman tayo kasi ngayon we are pursuing the Whistleblower Act na sana'y maratify ng Senate as soon as possible.
Hmm. Hmm.
So sa, sa aking pagkakaalam po ay sinabi niya na this is a route that uh, a potential witness can take. Of course, subject to the application kung siya ay eventually be admitted. Kung sakasakali namang hindi siya ma-admit, wala pong problema doon. However, sabi ko sa kanya, we need to go into the process, which he agreed. Ang naging problema lamang po, Mister Pres- Mister Chair, bigla kasi siyang gumawa ng ah, parang ah, press briefing na kung saan sinabi niya na before a particular, eh, in this case, the Discayas can, can apply under the Witness Protection Program, eh kinakailangan magsoli po sila ng mga nakulimbat nila, which, which to my mind is not correct.
Hmm. Oh. Hmm. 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 Ka kalokohan ni Isko Bukol yan eh. Kalokohan ni pati ni Boying eh. <laughs> Di ba? Kailangan mo na magsoli ng pera eh. Ayan tuloy, tingnan mo. O, ano yung sosoli niyan? Pag nagsoli yan, ibig sabihin guilty na yan. Sa tingin mo, aamin yan? Ano? Yung lahat ng kasalanan niya, panagutin si Discaya lang? May nasa likod niyan. Yun ang gusto ni Senator Marcoletang mapaamin. Kayo, ayaw niyong gawin yon. Di ba? Ewan ko lang bakit ha. Nagpapasyado kayo, nagpapakaaso kasi kay Romualdez eh. Di ba?
Sapagkat kahit basahin po natin yung ah, Section ten, na ito po yung appli- applicable provision under the law, yun pong uh, restitution or yung indemnification to the government, while it is a good policy, wala, wala po doon eh. Walang requirement na ganun eh. Kaya nga, ang sabi ko, kung nandito sana siya, I could have uh, confronted him personally. Magkaibigan naman po kami. Hindi ko malaman kung bakit siya tumaliwas doon sa usapan namin. At abogado naman siya, kayang-kaya namang basahin po either Section three or Section ten of the law.
Hindi, hindi sir, kaya tumaliwas yun sir, kasi kakampi niya yung mga yan. Magkakakampi yan eh, di ba? Ano yan eh. Siyempre, B B M yan eh. Magkakakampi ang mga yan. Pag yan sumunod sa'yo, sir, eh, di kawawa naman si Bonjing, di ba? O, nasa na ba si Bonjing ngayon? Nag-resign. O, nasa na ngayon siya? Di ba? O, yung isa nasa Amerika na, andun, nagpapa-B P, ah, nagpapa-B P pa rin hanggang ngayon. Di ba? Ang baba ng dugo. Ewan ko ba't ang baba ng dugo nun? Hindi na high blood eh. Kasi kung ma-high blood siya, marami siyang problema. Ibig sabihin, wala siyang problema ngayon. Bakit? Ang dami sigurong pera.
Wala po talagang restitution eh. Kasi mag-a-apply pa lamang po kung sakasakaling ma-admit siya. In other words, the process must begin.
Hmm.
Hindi nga po nangyari yung ganun eh. So sayang po yung pagkakataon na tuntunin yung uh, remedy, which is very, very legitimate uh, under the law. So inconsistent po yung sinasabi natin ngayon na we can provide legislative immunity, but they aren't immune from perjury.
May I, may I respond, uh, Senator Marcoleta?
Thank you, Mister Chair.
Ayan na, ayan na.
Uh, okay. Magkaiba po yung legislative immunity kaysa doon sa pagiging state witness.
Hmm.
Yung legislative immunity does not extend to prosecution.
Hmm.
Ang sinasabi lang natin, lahat ng sasabihin niya rito, maski incriminate niya yung sarili niya, hindi pwedeng gamitin sa kanya. Yun lang po yung legislative immunity. Yung sinasabi niyo po ay yung ma-admit sa Witness Protection Program at pwede siyang tanggapin ng D O J bilang isang ordinary witness or as an accused na pwedeng i-discharge ng korte as a, uh, as a state witness.
That, that is.
Magkaiba po yon.
Tama po, Mister Chair.
Kaya wag niyo pong paghaluin kasi wala po, sandali lang po, sandali lang po.
Tama, tama po. Hindi ko, hindi ko, hindi ko po pinaghalo.
Wala po tayong jurisdiction doon sa pag-admit sa Witness Protection Program. Under the law, pwede lang tayo mag-recommend. Pero iba po yung pag-uusapan natin, legislative immunity which is implied or inherent
O sige na, ikaw na may alam ng legislative ano, immunity na yan. Hindi niya po pwede ang legislative immunity na yan. Dahil niya ang pinoproteksyahan, buhay. Yan kasi karapatan lang yung pinoproteksyon na niyan. Pag nagsalita siya, di siya pwede mademanda, di ba? Yan yan yun. Legislative immunity. Ang ginagawa gusto ni Discaya, yung proteksyon sa laman. Ito, ito mga to. Kung barilin ba siya, paglabas niya mamaya. Sir, saka, wala siya sabi si Senator Marcoleta, sir, na na magkapareha, ano, pinag-iisa niya yan. Walang ganun, sir. Nagmamarunong pa kayo eh. Ito naman si Lacson, no? Huwag ka, huwag ka, siya, huwag ka magmarunong, Lacson. Diba? Alam namin marunong ka, pero huwag ka nang hihigit doon. Ikaw naman, no? Pagbibintangan pa si Senator Marcoleta eh. But, uh, abogado yan, litigation lawyer, tagal-tagal na eh. Di ba?
sa Congress or sa Senate for that matter, na kasi meron tayong power uh, of contempt, pwede i-extend yan sa power din to sa to dito.
Hmm? Kala mo naman.
Pero may mga ruling din po dito ang Korte Suprema. At wala naman pong nagduduling sa Supreme Court. Ginagawa natin ito, as I said, for the longest time, wala naman pong nagko-question. So kung meron magko-question, then we will allow or we'll uh, just uh, uh, wait for the Supreme Court to uh, issue a ruling in this regard. Pero wag po natin paghaluin yung Witness Protection Program sa legislative immunity. Domain lang po natin yung legislative immunity.
Sir, wala nagpa maghalo, ikaw lang nagsasabi niyan. Tinatangay mo na naman yung mga audience sa'yo. Alam mo naman yung mga ibang audience dyan eh, madaling maniwala. Di ba? Madaling maniwala sa hindi totoo. Sa katotohanan, di sila naniniwala. Huwag naman ganyan, sir. Wala sinabi si Senator Rodante Marcoleta na pinaghahalo niya. Nakikinig kami, sir.
Lahat kami nakatutok sa inyo. Papa, baka kala nyo, kayo-kayo na nakakarinig niyan. Di ba? Walang sinasabi si Senator Marcoleta. Kaganina pa kami nakatutok dyan. Nakailang ulit na kami. Di ba? Parang nito kasi gusto palitawin nito ni Ping na pinagsasama ni Marcoleta yon, parang gusto niya palabasin na si Marcoleta ay eng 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 eng. Di ba? Hindi alam yung bagay na yon. Kaya pinagpipilitan niya. Ang pinagpipilitan ni Senator Marcoleta, mapadali yung usapan na yan na bigyan kagad ng proteksyon. Bagay na sinabi ni Discaya na aamin siya kapag may proteksyon siya. Eh sabi naman ng isa dyan, babaeng senadora na si Risa, anong sabi? Eh, umamin na ng buo, yun ang proteksyon. Pwede ba yun? Pag-amin mo ng buo, mapoprotektahan ka ba ng pag-amin ng buo? Sige nga. Halimbawa, sabihin mo dyan si ganito, eh, yung pala, eh, may kapit sa ganang, sa ano, may kapit na ikaw eh, pwedeng matumba. O, lalabas ka ba ba ng bahay mo? Kailangan ba ba ng proteksyon? Nagsabi ka ng buo? <laughs> Mag kayo nga, mano nga kayo? Di ba? Eh, ito naman si Ping, pinagpipilitan, pinaghalo daw ni Marcoleta yung im, ano, legislative immunity, saka yung W P P, uh, Witness Protection Program. Magkaiba nga yun, ang kulit. Ang gusto lang ni Senator Marcoleta, parehas mangyari yon hanggat maaari. Yung Witness Protection Program, dun yun sa paglabas niya ng buhay niya, dun sa paglabas ng kalsada. Hindi lang yon sa buhay-buhay niya, proteksyonan siya. Yung legislative, yung sabi niyo immunity, dyan sa Senado, dyan sa pagsasalita. Ba naman yan?
Now, if anybody wants to question that authority or power, which is inherent, sabi ko nga, no, hindi ito uh, klaro na may power tayo kasi wala naman po talaga sa batas. Pero sa U S jurisprudence, meron po yan. Meron tayong pwedeng i-cite. At tayo naman po, eh, minsan sumusunod sa, di ba, nakapattern po tayo sa United States pagdating sa mga jurisprudence. So gusto ko lang i-clarify na iba po yung sinasabi niyong witness protection program at being a state witness in the court of law kaysa sa legislative immunity. Those are two different animals.
Makulit talaga to eh.
Mister
Ang, ang kulit mo talaga eh. Paulit-ulit ka, nakatatlong ulit na siya doon, na siya sabi niya, Sir, gusto ko lang i-clarify sa inyo na magkaiba yung dalawa na yon. Sir, abogado yung sinasabi mo, ba nakakalimutan mo? Ha? Baka, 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 baka hanggang ngayon, iniisip mo, pulis ka pa rin. <laughs> Sir, senador ka na, sir. Di ba?
Chair, malinaw na malinaw po yon at hindi ko po pinaghahalo.
Hindi ka na pulis.
Naiintindihan ko po yon. Ang sinasabi ko lang po, yun pong uh, Witness Protection Program is a better remedy sana kung yun po sana ay napagbigyan.
Hmm. Yon. Kung yan ang pagbigyan nyo, wala namang mawawala. Ha? Eh, dito lang ha, wala namang mawawala, bigyan ng protection yung tao. Ah, sige, kayo, mag-isip kayo na malalim. Kayo mga ano dyan, mga, yung mga nambabatikos dyan. Anong mawawala kung binigyan natin ng witness, uh, bigyan, bigyan natin protection ng mga Discaya? Sige, ano mawawala? Isipin nyo maigi, sige nga.
Ano mawawala? O sige, i-ano mo sa akin kung ano mawawala. Pero kung hindi mo binigyan, may mawawala. Alin yon? Kasasabi na ng Discaya, hindi po ako magsasalita kasi wala po ako proteksyon. Yun na. Kaya gusto ni Senator Marcoleta, mabigyan kagad to para makapagsalita. Kung ito nabigyan nyo na, bago nyo tanggalin si Senator Marcoleta sa bilang Blue Ribbon Committee, ha? Bilang Blue Ribbon Committee, tinang, bali mawala. Kung ito nabigyan nyo na, nagsalita na to, alam na ng lahat kung sino Big Fish. Eh hanggang ngayon, wala pa rin eh. Na nag-hearing kayo para pag-usapan ulit yung nauna. Si Bryce ulit, si Discaya ulit, si Senator Tulfo. Binanggit na naman yung sasakyan, ilan ang sasakyan mo, biglang kinontempt. Di ba? Paulit-ulit na nangyayari. May nabanggit ba ng congressman? Wala na naman. Asa affidavit niya, binasa ba ulit, ni-review? Wala na naman. Yung Bryce, inulit na naman yung sinabi sa H O R. Kung ano sinabi sa H O R, pinaulit-ulit, pinaklarify dito. Eh anong ginawa ni Senator Marcoleta? Yung clarify, yung sinabi sa H O R, binabara ni Marcoleta. O di ba yan di naman, hindi, hindi yan sinabi mo sa H O R? Ganon ang pag-iimbestiga. Hindi yung papaulit mo yung sinabi sa H O R, papaulit mo naman dito. Ano mangyayari? Eh di yung mga sila Bryce na yan, tanda nila yung sinagot nila. Hindi na naman ang bobo yan mga yan eh. Para ma-corner nyo? Hindi nyo mako-corner yan sa paulit-ulit na tanungan, sa paulit-ulit na pangyayari. Mako-corner nyo yan sa style na ginagawa ni Senator Rodante Marcoleta. Alin yun? Isa nga dun sa paraan na bigyan ng proteksyon. Para yung Discaya, may mas mawawala pag hindi mo binigyan ng proteksyon eh. Ali-alin yun? Pag-amin ng katotohanan. Pero pag binigyan mo ng proteksyon, maraming malalantad. Subukan nyo lang. Sa bagay, ayaw na kasi mapapahiya sila pag binigyan ng proteksyon. Kasi bakit? Nasabi na nila eh. Ang tao pa naman pag nagsalita, ayaw nang bawiin. Kahit alam niyang mali siya. Para lang sa kahihiyan. Tama, mali. Kaya?
Hindi ko po pinaghahalo yun sapagkat malinaw po sa akin, iba po yung course ng legislative inquiry, iba naman po yung remedy na yun po ay ibinibigay legitimately ng batas.
Yeah, thank you. Thank you very much, uh, Senator Marcoleta.
Salamat po.
So can we uh, continue? Meron ka na lang twenty-five seconds, so you better wind up because si Senator J B is waiting in the in the wings.
Salamat, Mister Chair. So, Mister Discaya, saan nyo binibigay sa kanila ang pera?
Ah, Your Honor, ah, kinukuha po minsan ng tao nila.
Saan po?
Ah, Your Honor, sa ano po, ah, minsan nagkikita po kami sa pinapupunta po kami sa ano, sa Shangri-La or minsan po sila po ang pumupunta sa office.
Ang sosyal, ah.
Uh, Senator Risa, sino yung, sino yung nila?
Yes, Mister Chair.
Sumide comment pa ang sosyal ah. Risa, magtanong ka lang.
Ah, ano po, i- ah,
Names, please, names.
Alam mo, nangyayari sa ito, nangyayari sa imbestigasyon na to ha, hindi siya direct to the point.
yung mga
Walang patutunguan. O, ito, walang patutunguan. Bakit? Kung hindi nagtatanong si Senator Marcoleta, wala na, wala malalaman ng taong bayan eh. Eh, yung, yung komite nyo dyan, anong gagawin nyo? Sige nga, paulit-ulit lang, tinanong na yan. Tinanong na yan nakaraan, eh. Tatanong nyo ulit. Saan mo ibibigay ang pera? Tinanong na yan, alam ko eh. Di ba? Sabi pa nga ni Discaya, di ba? Doon sa tao niya, sa driver niya, pinapadaan yung iba. O, tama, mali. Naalala nyo? O ngayon, tatanong nyo naman, saan nyo binibigay yung pera? Ano ba naman kayo? O, yan ngayon, sa Shangri-La. Yun, pero marami kasi hindi naman lagi sa bahay yan. Ikaw mo naman. Ikaw, bigayan ng pera, gusto mo lagi sa bahay ka, bibigyan pera. Maaari, syempre sa Shangri-La kayo, magmimerienda kayo. Di ba?
nabanggit ko lang po dito, yung tao po nung nandito po sa affidavit ko.
Okay. Thank you.
Thank you, Mister Chair. At saan nyo nilalagay ang pera pag binibigay nyo sa kanila sa Shang or sa office nyo?
O, tignan mo, ito na naman, saan daw nilalagay yung pera? Naulit na naman yung tanong dati. Iniba mo na ng, ano, ng konti eh. Tinanong na yan sa panahon niya, Jinggoy eh. Si Senator Dante pa Marcoleta ang ano eh. Blue Ribbon eh. Ba naman yan, yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, paulit-ulit na lang ang nangyayari. Wala sila mapupuntahan. Ha? Ibalik si Rodante Marcoleta. Kung pabor kayo, ibalik si Rodante Marcoleta, i-comment nyo lang dyan na, na ibabalik natin si Senator Marcoleta dyan. Dahil itong mga to, masyado nang dumidireksyon, iba na.
Ah, kadalasan po, Your Honor, ah, ano lang po, nasa paper bag lang po.
Hmm.
Paper bag. Kasya. Saang bangko kayo nagwi-withdraw ng pera?
Ah, Your Honor, okay lang po ba i-consult ko lang po yung legal ko? Counsel.
Mister Chair.
Mister Chair, if I may, Mister Chair, with the permission of Senator Risa.
Yes, Mister Chair.
Yes, uh, Senator Estrada.
Taon nino? Taon, taon nino to? Mga kongresista binanggit mo?
Yes po, Your Honor.
Alright.
Ah, kongresista, tinatanong ko din yung D P W H officials na binabayaran nyo sa Q C.
Ano ba yung topic? Uh, mga D P W H officials or mga kongresista?
Senator Estrada, your one question is uh, enough.
Ah,
Thank you.
Oh, <laughs> mahigpit ka.
Yes, Mister Chair, tinatanong ko yung mga D P W H officials ng Quezon City na inamin ni Mister Discaya sa affidavit na binabayaran nila.
Tamo ah, ang dami niyang binabanggit sa affidavit ni Discaya. Yung D E, dinidiktik nila, yung bagman, lahat. Eh, sa, sa affidavit ni Discaya, andun yung mga congressman eh, saka si Romualdez eh. Bakit di nyo pinapatawag yan? Ipinapatawag niyo yung mga wala. Wala naman dyan sa affidavit. Sige nga. Bakit wala dyan yung mga congressman? O para pagbintangan? Hindi. Dapat dyan, tanungin din. Para makaka- maka-attribute naman. O baka kakilala mo to si Bryce? Hindi po. O baka kakilala mo si Discaya? Minention ka eh. Ay hindi po. O di makakauwi ka na. Di ba? Bakit di nyo tinatawag? Ano ba kayo? Takot?
O may pintatakpan kayo? Gusto ko lang tanongin ha, gusto ko lang ano, hindi ako na may bintangan, gusto ko lang malaman ng konkretong sagot. Bakit di nyo mini-mention niya puro mga D E, mga bagman, tagadala ng pera? Wala naman kayo binabanggit ng mga big fish eh. Buti pa si Senator Marcoleta sa si Jinggoy. Yung sila nakaupo dyan. O ngayon, asan patungo yung komite nyo? Di ba? O. O sige po, maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna tayo. Mabuhay lahat.